Ayan guys, ito yung baboy ng kapatid ko. Ayan. Oo, buntis daw po siya.
Sayang yung sampalok ko, pinagaan
Ayan o. Waka Melvin.
Yan ba yan si ano, be?
Andito yung aming team sa Tanay Rizal, guys. Ayun si Katkat. Ayun.
Ayan, Yung baboy na galing sa amin.
Ayan yung hipag ko. Nak, short video mo. Kuhanan mo video.
Ano ba yan?
Tapos, ayan, may mga puno ng nyug. Ayan. Alam nyo guys, yung mga baboy dito, ganyan lang yung buhay nila. Hindi po sila nakakulong. Ito po, ayan. Ganito lang po sila. Ba't kinakain niya yung ano, oh? Wala nang laman yung pakainan niya. Ay, huwag ka lalapit sa akin. Takot ako. Ayan.
Ate, oh, hindi mo na videohan. Maano siya magkain?
Ah, wait lang. Bakit? Gutom ka na, Oink?